Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. Una sa lahat, maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel at sa lahat ng nanood ng aking videos. Maraming maraming salamat po. It's a big, big help po para sa akin na bilang isang OFW. So ngayon, ang ating pag-uusapan ay tungkol naman sa bigas. Tapos na tayong mag-usap tungkol sa <laughs> confidential funds. Tapos na tayong nag-usap doon sa smuggling ng sibuyas na sinasabi doon sa aking video previously na today, Monday, ay sasampahan na ng kaso ang mga smugglers ayon sa kanila. So sana nga ay merong kahinatnan, wala pa po tayong follow-up tungkol doon. Sana ay mapabilis para maparusahan yung mga taong ganon. So ngayon, ang ating pag-usapan ay tungkol naman sa rice. Dahil ngayon ay panahon na ng pag-aani, September at saka October. So itong na nga si Pangulong Bongbong Marcos, dahil siya ang Secretary ng Department of Agriculture or DA. So nagkaroon sila ng isang pagmi-meeting. So sinabi na dito na upang masiguro ang sapat na kita ng mga magsasaka, inatasan natin ang National Food Authority Council na itakda ang buying price ng palay sa 19 hanggang 23 para sa dry at 16 hanggang 19 para sa wet. So ito yung kanyang sinabi. So makakatulong din ang naipatupad nating price cap para maalalayan ang ating mga mamimili. So kumbaga dito sa pulong o sa meeting na kanyang ipinatawag kasama yung mga magsasaka, kasama yung mga nasa sa DA, sa Department of Agriculture, na yun kanilang pinag-usapan ay ang presyo ng palay. So hindi nila pinag-usapan ang presyo ng bigas. So siyempre bago maging bigas, palay muna. So pakinggan natin yung kanyang statement na sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos about sa presyo ng palay.
Nagtawag ako ng meeting ng NFA Council para tignan ang paano nang pwedeng gawin para ang presyo na pambili ng NFA sa palay, yung wet at saka yung dry, ay kailangan natin tignan dahil nagbago na ang sitwasyon. Nag-decide kami na ngayon ang buying price ng NFA mula ngayon ay sa dry ay 19 to 23, ang wet ay magiging 16 to 19. Yun ang aming ginagawa nang masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga magsasaka. Kaya mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon mas nasa 14, So meron na silang pagkikitaan. At bukod pa ron, nandyan na yung price cap. So para maikalma natin itong nangyayari sa rice prices.
Okay, so yun yung kanyang pahayag. Malinaw ha, malinaw na malinaw. Ang sa dry na palay ay 19 to 23 at saka ang wet naman or basa ay 16 to 19. And then, ang production cost, sinasabi niya na nasa 14 to 15. So, halimbawa, gumastos ka ng 14 sa bawat kilo ng iyong inani. So, meron kang ganansya na magkano ang magiging ganansya mo kung 14, tapos ibenta mo siya ng 19, then syempre, meron kang 5 pesos. So, medyo malaki na rin yun. Kung halimbawa, ang gastos mo ay 15, tapos binenta mo siya ng 20 or 21 or 23, so meron pa rin makukuha. Oh, so, yun ay paniguro ng ating Pangulo para matulungan ang mga magsasaka at saka maalalayan naman ang mga mamimili. So, maganda ang layunin, maganda ang plano ng presidente, ng secretary, but the problem is, nasaan? Nasa mga negosyante. Ito, ang palay, galing sa mga magsasaka, aanihin nila, ibebenta nila doon sa mga negosyante. Ang mangyayari ay sa bentahan pa lang ay nagkakaroon na ng problema. Bakit? Bakit ganon? Meron na siyang nakatakdang presyo, pagdating doon babaratin pa yon. Sasabihin, mura na ngayon ang palay kasi maulan. Mura, mura ngayon ang palay kasi tawag nito, harvest season. So, kumbaga marami. Kahit na meron siyang nakatalagang presyo, kasi ganun yung mga attitude, ganun yung mga ugali ng mga negosyante. So, pagkatapos naman dun, itatago nila yan at ipapalabas naman nila yung mga luma. So, parang ganun lang, para kang nagsaing na meron kang natirang bigas, natirang kanin, pero meron kang bagong sinaing, tapos hindi mo ipapakain yung bago kasi meron pang natira. So yung natira, ang kakainin mo, ano ang mangyayari sa bago ay magiging luma. Ganun din yun. At saka, ang ating presidente, ang ating secretary ng Department of Agriculture ay meron siya magandang plano na sana kung ang lahat ng tao na involved dyan ay magtulungan, wala sanang problema. Halimbawa, kung ikaw na negosyante ka ay meron kang pusong Pinoy, meron kang pusong mapagmahal, syempre hindi mo siya mamahalin kasi hindi mo siya ibebenta ng labis-labis. Hindi abot ng 60, 65. Kasi tingnan mo, yung palay, mabibili mo ng 19, 20, 21, 22, 23. Tapos, yung isang kilo ng palay, pag pinamil mo na yan, ay nasa half yun. So, magkano?
More or less, ang price ng bigas sa atin ay pwede naman yan gawin, ano, 30 plus, 40 plus, yung ganun. Pero, depende pa rin yan sa mga negosyante kasi ang ating mga negosyante ay sila ang nagpapataw ng kung magkano ang presyo ng ating bigas. At isa pa, ang Department of Food and National Food Authority ay isa din itong may problema kasi ang iba sa kanila dyan ay nag-ano yan sila, nag-uusap-usap sa mga kapwa, sa mga negosyante, at doon nagkakaroon na ng mga anomalya tungkol sa mga presyo-presyo na dyan. So makinig, magbasa po tayo ng ibang mga komento ng ating mga kababayan kung ano ang kanilang masasabi. O ito, hello po. Sana matikman ninyo yung NFA rice sa mga nasa tindahan. Nakakakilabot national food, pero ang amoy mabango pa ang putok. So ayun yung putok, di ba, yung mabaho yung underarm. Tapos kung gaano karami ng sabaw sa saing, ganun din karami pag naluto na. Disgusting, even kids and old people. Hindi maganda ang pagkain yan ipakain sa mga bata at sa mga matatanda kasi nga magkakaroon sila ng sakit sa tiyan. Sasakit ang kanilang mga tiyan. Ito, sabi pa, parang walang initiative ang NFA. Bakit kailangan nyo pa pagsabihan? Wala ba silang common sense? O ito ay patungkol, ang tinutukoy dito ay si President Bongbong Marcos na bakit siya yung nangunguna kasi secretary nga siya, presidente na secretary pa. So, siya yung magsasabi kung ano ang gagawin. Ito. Busy na nga kayo sa ibang bagay tapos ayon pa sila walang diskarte kimi. Sa bagay, kahit nga amoy ng bigas nila, wala sila paki. Wala nga silang paki kasi hindi sila kumakain. Kinakain nila jasmine rice. Oh, galing ng Thailand. Yung masasarap, ganun ma. Sinandomeng. Hindi nila feel yan yung mga nasa NFA. Kasi sila ang may-ari ng bigas. Okay. Sana po bumaba na po ang bigas pag nag-anihan na po. Oo, ngayon is harvest season na. So dapat nga bababa na yun. Sana bawat munisipyo may bodega ng NFA at DA, doon na magbebenta ang mga magsasaka. Doon na din bibili ng bigas. Sana nga, para yung mga negosyante na halang ang kaluluwa, mga greedy ay wala na sila. Kasi yung mga negosyante ay sila yung nagtatago ng mga bigas pagkatapos ibibenta nila ng napakamahal tapos sisirain ang gobyerno, sisiraan ang presidente na ganito, kesyo ganon. Yon, nagtutulungan sila para magsiraan, hindi nagtutulungan para umangat ang bansang Pilipinas. Hindi kagaya dito sa Thailand. Dito sa Thailand, pag nag-ani sila, yung ani mo ngayon, yun ang ibebenta mo. Tapos hindi yun nila tinatago. Walang hoarding, di ba? Nag-i-export sila, dami silang binebenta.
sa Pilipinas or kahit saan dahil nagtutulungan sila, hindi nila kinikimkim, hindi sila greedy. Tinutulungan nila ang gobyerno nila, tinutulungan nila ang kanilang kapwa, hindi kagaya sa atin na nasaan ang mga maraming bigas? Nasa bodega, nakatago. Tapos sasabihin, kulang tayo ng bigas, kailangan natin mag-angkat para makakuha sila ng napakaraming tubo, pira, yun, profit. Kasi pag nag-angkat ka dito sa Thailand, mura lang ang bigas dito. Mura lang po yun. So, ito pa. Yung presyo din po sana, fertilizer, bababa na rin po. Dapat sunod-sunod na yun. Dapat mag-collaborate sila lahat para hindi na masyadong mahirapan. Hirap na nga ang mga magsasaka dahil merong bagyo, merong baha, everything na mga kalamidad. Tapos hirap na hirap pa sila sa mga gagamitin, sa mga production cost. O, yan. Wow, makakain na rin ng 3 times a day ng kanin. Mahal masyado ang bigas kasi. Oo nga. Sobrang mahal. Tapos ito, good job, Mr. PBBM. Thank you po lahat ng ginagawa niyong pagtsatsaga at maihahon ang pagtrabaho. God bless you more and God give you more strength and good health. Take good care of yourself. Okay, thank you. Very good na comment. Sana nga po matupad, Mr. President, at sana po mapagtuunan po ng pansin ang mga farmers. Oo, totoo. Kasi ang mga farmers ang siyang unang apektado. So kasi sila yung nagtatanim, sila yung nag-aani, sila yung nagpo-produce ng palay, sila yung nagdadala papunta sa mga negosyante, at ang mga negosyante naman, sila yung nagpapakasasa. Sana all. Next. Grabe, lugi mga farmer. O, hindi yan lugi. Kasi nga, kwinenta na yan. Wala man pinagbago presyo ng bigas, sir. Mahal pa rin. Oh, yun ang problema. Yun ang pinakamalaking question na walang pinagbago. Ayan. Wow, marami pong salamat, Sir President. Pagtuunan mo na din ang pansin ang pagmahal ng mga bilihin, lalo na ang bigas. Sana po sa sunod naman ang pag-aumento o pagdagdag ng mga sahod ng mga trabahante. God bless po. Sir President, BBM namin, ingat po palagi. God bless. So, yan ang problema sa atin. Kasi nga tayo, mga Pilipino, rice is life. Yun lang po. Maraming salamat at antabayanan natin kung talagang matutupad ang 16 to 19 na wet palay or 19 to 23 na dry palay. So yun lang po. Maraming salamat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at mag-comment down below. Maraming maraming salamat po. Bye!